Masayang masaya ang mga fans ni Angelica Panganiban, Kim Chiu at Bela Padilla na magkakasama nga ang tatlo ngayon para sa preparation ng wedding ni Angelica bukas sa Siargao. Nandoon si Kim Chiu na nagdaos din ng kanyang kaarawan kaya naman tila double celebration. Ilang mga videos ang binahagi ng magkakaibigan na pinatunayan nila na sa through thick and thin ay magkakaibigan nga sila at sa lahat ng mga events ng kanilang buhay. Matatandang ay kinasal si Angelica Panganiban early two thousand twenty-four sa Amerika at naging intimate nga ang nasabing event. Ngayon ay muling ikakasal si Angelica kay Gregg Homan kasama ang kanilang anak na si Baby Bean at pati na rin ang mga witness with the family and friends nila na hindi nakasama sa Amerika. Kaya naman laking tuwa ng mga netizen ang masasayang video na ipinakita ni Kim Chiu, Bela at Angelica at preparation nila para sa nasabing wedding. Ilang mga photos din ang binahagi ni Pat D bilang save the date na kung saan nga ay makikita sa Instagram ng nasabing celebrity photographer. Ayon sa mga fans, deserve ni Angelica ang mga nararanasan niya ngayon, hindi lang bilang may asawa kundi ang kanyang pagiging ina. Marami ring mga fans ang na-inspire sa friendship na meron si Kim Chiu at Angelica, pati na rin si Bela Padilla na sa tagal ng panahon sa show business ay magkakasama pa rin na nagse-celebrate ng mga milestone ng kanilang buhay. Sa puntong ito ay ilang mga video at pictures ang patunay ng kanilang closeness. Nandoon din ang direktor na si Andoy Ranay, pati na rin ang best friend din ni Angelica na si Glaiza kasama ang kanyang asawa. Ayon sa mga fans, kitang-kita ang happiness sa mukha ng tatlo at pati na rin ng mga kaibigan ni Angelica na kung saan ay mawiwitness nila ang panibagong journey ng kanilang kaibigan. Narito ang ilan sa mga highlights ng nasabing wedding.
Now at ang guest getting with Direk Ruel.
Notably, she also repeatedly, Alexa! Next track!
Short and sweet. Nasaan na ba ako?
<laughs> Ginulo kasi natin eh.
So sweet, ano? Oo. Alam din namin, syempre napagod ang iba dahil today nag-arrive ang iba. So, yes, galing pa sa biyahe. So, hoping everyone can feel the place and the vibe of this weekend's festivities. Sa amin!
Happy birthday, Kimmy!
Thank you.
Dalawa lang tayo naiwan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hi, B. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.